Mapasasama ka talaga kapag hindi pa sila nagpakita ng magandang performance ngayon dahil kung matatandaan ay kamakailan lamang nga ay nagbitaw ng mga mabibigat na salita ang kanilang coach. Tila magkaiba ang kalagayan ng magkabilang koponan ngunit sino kaya ang uuwing luhaan pagkatapos ng laban? Tuloy ba ang losing streak ng Gin o tuloy ang winning streak ng Bolts?
Basket doesn't go. go. Black saves it to Scottie, and Scottie finishes.
To find an open guy.
Alonzo, look at Scottie trying to climb the
Inside, Pierre, Almazan, Hodge, reverse.
side. C-Stan, nice extra pass. Japeth wanted to slam that one in, but gets the three-point play opportunity.
Markado na marahil ng Barangay Ginebra ang manlalarong ito sapagkat kamangha-mangha naman talaga ang mga naitalang numero ng import ng Meralco. At sa gabing ito ay disente pa rin naman ang kanyang pagsipat kaya naman siya pa rin ang naging leading scorer ng Bolts. Sana lamang ay hindi nawala ang kanyang laro noong ang nagbantay sa kanya ay ang kababalik lamang na si Scottie Thompson.
See if he gets hot here. Drive inside, a bit of a push off, and Lofton gets his first field goal.
Yeah.
ten points already for C-Stan. It's Lofton feeling it right now. Lofton will take this. Lofton, that beautiful to watch.
Yeah.
Again, this is the matchup against Scottie Lofton. That's two in a row.
Ang workhorse ng Barangay Ginebra at ang pinaka-consistent ngayong kumperensya sa kanila, wala pa ring sinayang na sandali upang ang husay ay ipakita. Sa simula pa lamang ay damang-dama na ang presensya nitong si Christian Standhardinger sa opensa. Atake lang ng atake sapagkat tila walking mismatch nga siya sa kanilang mga kalaban.
It's closed out. C-Stan putting his head down. Nice move! Standhardinger gets the basket plus the foul.
<laughs> As he was first couple games out.
Stan, what a dominant performance by Christian Standhardinger. Inside to C-Stan. C-Stan puts it under Kyle Pascual.
Wow. Was that Christian Standhardinger or Marlou Aquino? I thought that was like a kili-kili shot.
That was a Marlou move. <laughs>
He usually does. A lot of times it looks a little off rhythm. Boom, boom. And you try to reach and he will teach you.
Si Maverick Ahanmisi, pinatutunayan rin ang kanyang halaga para sa bagong team niya. Siya nga ang nanguna sa puntusan para sa gabing ito para sa mga nakaputi sa pagkakaroon ng dalawampu't limang puntos. Nagawa niya ito sa kombinasyon ng magandang tikada sa labas pati na sa pamamagitan ng mga agresibong pag-atake sa depensa.
Back using the left. And here we have Maverick once again spotting up. Too much space.
Pascual, Barangay Ginebra off and running. Maverick Ahanmisi all the way. And there's a foul.
Got to get it to the import and work it inside out.
Ahanmisi, nice hesitation. Reverse layup is good for Mav.
So it was Lofton or <laughs> something on the back of his jersey.
Mav gets the three.
Ngunit ang gabing ito, nakapokus marahil ang atensyon sa pagbabalik nitong si Scottie Thompson. Much needed talaga itong former M V P nitong kanyang coach dahil bukod sa mga numero niyang pang triple-double, may dala rin kasing leadership itong gwardyang ito ng Ginebra. May isang galaw pang si Lofton pang napanis niya. Tapos mayroon pang depensa na kanyang ipinakita sa pagbutata pa sa import pa rin ng kabila.
Malonzo gets Scottie. Nice to see Scottie back on the floor attacking Lofton. Gets him in the air with a fake and the finger roll.
Lofton is asking for a travel, but what a beautiful move. Just stopping right on the
Lofton against Scottie. Attacks. Ooh, gets blocked by Thompson.
notice right there, a little bit late, trailing the play, but man, he has got some quick and high hops.
Anong masasabi ninyo sa larong ito? No time to panic pa ba para sa Meralco dahil ikalawang talo pa lang naman nila? Para sa Ginebra, saktong-sakto lamang ba ang pagbabalik ng kanilang mga star players para sa crucial stretch ng eliminations? Abangan dahil ang kanilang susunod na laban ay sa kapatid na koponan ng tinalo nila ngayon. Handa ba sila sa resbak ng T N T Tropang Giga?
Scottie shoots a three and he laces that three in. Coming away with a victory here. Scottie just breaks away from the D, and that's another easy basket. Ginebra. Go to the corner to Ahanmisi being guarded by Lofton. Ooh, what a crossover by Mav. Adjusts, can't finish. Gets fouled. Basket is good. Three-point play opportunity for Barangay Ginebra. Sees that ahead of the pack. Two Meralco Bolts players gets the basketball. Sees that, gets it, and a slam by Bishop.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.